Yun guys, uwi na kami guys. Nagkumuha kami ng saging aming lalagain. Alam nyo ba guys, may share ako. Alam nyo ba guys na na-demonetize na naman ang channel ko. Kasi na-reuse con- <laughs> na-reuse content na naman ako guys. Hindi ko alam kung... So mag-start ng demonetization ko ay sa December thirty pa. So ngayon meron pang ads ang mga video ko. Pero pagdating, hindi ko lang alam. Kasi ang nakalagay doon ay December thirty, wala na akong ads kasi nga na <clears throat> na-reuse content ako. Then pinag-a-appeal ako, hindi ako marunong mag-appeal. So dinilit ko na lang yung video na yung pinakang huling video kong in-upload kasi doon ako nagkaroon ng problema. In-upload ko kagabi. So kagabi din, naka-receive ako ng email na yun nga, ako'y demonetize na naman. Alam nyo naman guys, may katigasan ng ulo ko. Arko. Pero siguro mga ninety days yun. ninety days ang suspension. Sus- suspended kasi siya, hindi naman, hindi talaga siya demonetize, demonetize channel, demonetize. Ang nakalagay dun ay suspended, suspension. Ganun. So okay lang. Kasi pangalawang beses ko na guys. Malalaman ko talaga siya kung ako'y na suspended sa thirty kasi mawawala ng ads ang aking mga video. Yun guys. Pero okay lang pag ganun kasi guys na na-demonetize, ganyan. Aware naman ako dun, hindi ako nagugulat kasi nga kumbaga may ginagawa akong hindi maganda, kumbaga may nakukuha akong video kasi ra- random video ako kung alin yung trending, yun ang sinasabayan ko. Kaya walang magagawa. So, ang sakit pa ng ulo ko. <clears throat> Ang sakit ng ulo ko kasi nagtagay kami kagabi. Kasi si Rolly Official T V yung tinutulungan ko. Sumahod na siya guys, first time niya sumahod. Sa loob ng six months, bali six months, siyang may channel, ginawan ko siya ng channel. six months kasi ginawan ko siya talaga ng channel ay June. So yun, na-monetize siya, siya. Na-monetize siya din kumita, so nag-trending yung mga video niya. So pinapunta niya ako dito or pumunta ako dito. Kasi nga sumahod siya, nagpatagay. Nag-celebrate kami ng konti.
Yun, nalasing ako kaya ang sakit ng ulo ko din sabay na <laughs> suspended nga, nag-email na suspended ako sa December thirty ang start. Yun, dinilit ko na yung aking mga yung mga huling video kong in-upload. Kasi doon lang naman ako nagkaroon ng problema. Ngayon, um- umahon kami sa bundok. Umahon kami sa bundok kasi kumuha kami ng saging kasi nga hangover ako. Nagbuko kami or nagmura kami. Uminom ako ng sabaw ng niyog. Medyo nabawasan yung pagka yung hangover ko. So medyo nalulungkot ako guys kasi nga madidemonetize na naman ako. Pero okay lang, at least madidemonetize ako sa YouTube ko. Actually, yun nga, siguro mga ninety days yun kasi dati ninety days yung suspension ko nun. Kaya lang umabot ng six months kasi nga nag-back to zero ako nun kasi nga dinilit ko lahat yung video ko. Kumbaga nag-back to zero ako, kumbaga hinabol ko ulit yung, yung requirements na four thousand watch hours. Dati, last year, hinabol ko yung oras nun. Pero ngayon I, I think hindi ako maghahabol ng oras. Kumbaga, hihintayin ko lang yung yung schedule nung re-apply ko. Hindi ko lang yung re-apply ko. Hindi ako maghahabol ng oras. Kasi guys, ang dami kong video na hindi talaga sa akin. Kasi nga, di ba, nag-upload ako ng mga ibang content. Pero siguro naman hindi nanggaling din yung, yung problema. Kasi kagabi lang, kasi yung huling video ko, parang yun lang ang nagkaroon ng problema. Kaya hindi ako nag-delete, hindi ko dinelete yung ibang video hindi sa akin. Yun. So sad, pero walang magagawa. Ganun talaga. <clears throat> Tapos yun nga, may pending akong sahod. At kung ba'y makakasahod naman ako, may pending. Ah, uh, nag-email na si Google, ah, si Google AdSense na sasahod naman ako, kaya lang hindi kalakihan. So hinihintay ko lang matransfer sa bank, sa bangko ko, yun. May konti. Salamin mo to. Salamin mo. Suot sa akin.
Okay, social ba? Oh, <laughs> ito mataas.
<laughs> Yun guys. Ang pogi ko pala. Joke. <laughs> Hala, ang pogi ko pala. Joke.